Yo, what's up mga kanukis? Magandang hapon sa inyo. Alright. So yun mga kanukis, mag-update lang tayo ng ating mga nukis dito sa ating manukan kasi merong mga nagtatanong sa atin, mini-message tayo kung bakit daw hindi na tayo nagba-vlog. So ngayon mga kanukis, kung makikita nyo, walang kalaman-laman yung ating mga tipi mga kanukis. Meron tayong manok dyan, iilan na lang. So halos mga material yung mga natira sa atin. Kasi nga mga kanukis, sa mga followers natin, sa mga subscriber natin, alam nyo naman na puro tayo binta mga kanukis, no? Alright, so yun mga kanukis, akyat tayo dito. Papakita natin yung area natin. So ito, meron pa naman manok dyan ay ilan. Meron tayong apat na breeding pen dyan mga kanukis, puro may laman. So nagbe-breed tayo para doon sa ating second batch mga kanukis. So mamaya ipapakita natin yon. Alright? So ito, ipakita natin to. Ito yung ating authentic Brad Hats. Ito yung ating Billy Rubble Hats. Ito mga kanukis, paparisan natin ito ng dalawang babae para siyempre meron tayong mapisa itong March, no? Para siguro ko masasabi natin third batch na mga kanukis. So ayan, pakita natin yung ipapares natin sa kanya. Ito mga kanukis, 50-50 mga kanukis. Ito yung Billy Rubble Hats. Nakakross siya sa Popeye Gray. Ayan, HD Pabarak mga kanukis. So ito, na-breed na rin natin dati to mga kanukis, no? So doon sa mga nakakuha na nating buyer, talagang goods na goods yung mga away nila. So pero hindi pa natin na tanong, hindi pa na ilaban din kasi medyo bata pa. Pero para sa akin mga kanukis, ayos na ayos, may mga palo. Alright? So ito, meron tayo ditong kanaway bago. Kahapon pa lang pinadala to sa atin ng ating kumpare. Ayan, nabili niya to doon sa Expo noong August sa Tacloban. Ayan, kumuha siya ng kanawayon. Ayan, RRCN kay Richie Upardo. Alright? So ito, may blocks din tayo dito. So yun, punta tayo sa breeding pen natin mga kanukis, no, para maipakita natin yung ating nakasalang. Alright? So yun mga kanukis, hanggang dito na lang ang video ni Kanukis. Paano ba yan? Bye-bye na. Alright!